Bakit, sa kabila ng bilyon-bilyong pisong inilaan para sa flood control, lumulubog pa rin sa baha ang Calumpit, Bulacan? Ngayong Biyernes, personal na nagtungo si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa Calumpit matapos umabot sa kanya ang mga reklamo ng mga residente hinggil sa umano'y palpak na flood control project. Sa kanyang inspeksyon, nadiskubre ng Pangulo na ang dike na dapat ay magpoprotekta laban sa baha ay hindi lang kulang sa tapos, ginamitan pa ng substandard na materyales. Kailangan nilang magpaliwanag kung bakit ganito ang ginawa nila, mariing pahayag ni Marcos Junior Tinutukoy ang Saint Timothy Construction Corporation na siyang kontratista ng proyektong Rehabilitation of the River Protection Structure sa Barangay Bulusan. Ayon sa ulat, dalawang taon nang lampas sa target completion date ang proyekto at sa halip na magbigay ginhawa, mas lumala pa raw ang pagbaha sa lugar. Bilang bahagi ng masusing pagsisiyasat, nagpadala pa ng mga scuba diver ang Pangulo upang suriin ang ilalim ng tubig at makita ang aktwal na kondisyon ng istruktura. Lumabas na hindi maayos ang pagkakakabit at tila minadali ang trabaho na para bang hindi ito proyektong nagkakahalaga ng siyamnapu't anim na milyon at apatnapu't dalawang libong piso. Mahalagang tandaan, nangunguna ang Bulacan sa dami ng flood control projects mula Hulyo dalawang libo dalawampu't dalawa hanggang Mayo dalawang libo dalawampu't lima. Abot sa anim na raan, animnapu't walong proyekto na may kabuang halagang anim na bilyong piso. Isa ang Saint Timothy sa tinaguriang top contractors ng mga proyektong ito, pagmamay-ari ng pamilya ni Sara Discaya na tumakbo sa pagkaalkalde ng Pasig City nitong midterm elections. Ngunit sa kabila ng lawak ng pondo, aminado si Bulacan Governor Daniel Fernando na hindi niya ramdam ang epekto ng mga proyektong ito. Nangunguna na kami sa listahan pero hindi ko nararamdaman, anya, sabay pahayag ng kahandaan na makipagtulungan sa anumang investigasyon para matiyak na maayos ang implementasyon ng mga proyekto. Sa kabilang banda, binulgar naman ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa isang panayam kay Pinky Webb na matagal ng problema ang political interference sa flood control projects. Ani Magalong, maraming kongresista ang pumipili ng kontratista, minsan ay sila mismo o mga kaalyado nila at kumukuha umano ng hanggang dalawampu't limang porsyento na cut mula sa pondo.
Dahil dito, napipilitan daw ang mga kontratista na magtipid sa materyales at gawain para kumita pa, gaya ng hindi pagsunod sa tamang lalim ng sheet piles o paggamit ng mababang kalidad na semento. Resulta, mga estrukturang hindi kayang tumagal laban sa baha at kalaunay nagiging sanhi pa ng pinsala sa halip na solusyon. Kung susuriin, malinaw na may koneksyon ang mga alegasyon ng kickbacks at katiwalian sa kalidad ng mga proyektong flood control. Kung dalawampu't limang porsyento hanggang tatlumpu't limang porsyento ng pondo ay napupunta sa bulsa ng iilan, paano pa nga ba maabot ang tamang kalidad ng konstruksyon? Ito ang mapait na realidad na kinakaharap ng maraming Pilipino, mga proyektong dapat magligtas pero nauuwi sa panganib dahil sa pagkagahaman. Kaya ngayong mismong Pangulo na ang nakakita ng ebidensya at nakarinig ng hinaing ng mamamayan, inaasahan ng publiko ang agarang aksyon. Hindi sapat ang pagpapaliwanag, dapat may pananagutan, may reforma at may malinaw na sistema para hindi na maulit ang ganitong kalakaran. Kayo po, mga kababayan, ano ang masasabi ninyo sa sitwasyong ito? Sa tingin ninyo, paano natin mapipigil ang ganitong klase ng pang-aabuso sa pondo ng bayan? Kaya naman, kung nagustuhan ninyo ang ating pagninilay-nilay, paki-like at paki-share naman po ang video na ito. I-comment din po ninyo ang inyong saloobin sa ibaba. At sa mga bago nating manonood at sa mga tumatangkilik na, maraming maraming salamat sa inyo. Please subscribe to my YouTube channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.